Hello guys, nandito ngayon tayo sa Cagsawa Ruins sa Daraga, Albay. Unang itinayo nga pala ito guys, ito sa bayan ng Cagsawa, kasalukuyang bahagi ng Daraga noong 1587. Ngunit sinunog ito ng piratang Orlandis noong 1636. Muli itong itinayo ni Padre Francisco Blanco noong 1724. Subalit nawasak ito kasama na ng bayan ng Cagsawa noong Pebrero 1, 1814 sa kasagsagan ng pagputok ng Bulkang Mayon. Ayan guys. Napakaganda po dito guys. Narating ko rin ito. Ngayon lang po ako nakarating dito guys. Napakaganda. Tingnan nyo guys. Pero yan, ito po yung ruins guys. Yan. Ang ganda dito guys. Tingnan nyo yan guys. Namangha talaga ako sa ganda ng ruins. Ito yung simbahan ng Cagsawa na natakpan ng sumabog ang bulkan, ang Mayon Volcano.
Maaga-maaga tayo dito.
Napakaganda po ng paligid. Ang aking mga anak. Galing po kami guys ng Samar. Dumaan po kami dito sa Cagsawa Ruins. Hindi ko akalain na marating ko tong lugar na to guys. Dito po to sa Bicol, sa Daraga, Albay. Hindi lang nagpapakita ang bulkan. Yan, picture-picture na lang tayo dito guys kasi hindi nagpapakita ang bulkan guys.